Have a nice day, online buddy. Sasagutin natin yung mga katanungan ng ating mga subscribers. So, ipinrint na natin yung mga tanong upang sa ganun ay madali nating uh, masagot. Ano? So, unang tanong is, basahin natin yung katanungan ni, uh, tawagin natin sa pangalang John. Sabi niya, natapos ko ang first semester kaso tumigil ako pagdating ng second semester. Gusto ko po ulit sana mag-aral pero sa ibang school na po sana. Ang kagandahan dito sa message niya ay hindi niya naipasa yung mga original documents niya. Ano-ano ba yung mga documents coming from uh, senior high school? Yung Form one thirty-eight, yung card yun, ano? Yung Form one thirty-seven copy. May authenticated yan, ano? Uh, certified true copy yung ating Form one thirty-seven, tsaka yung Certificate of Good Moral Character. Yung tatlong yan ang napakahalaga. Ang kagandahan, hindi naipasa ni John yung mga documents, ano? Yung mga original documents na ito. Kaya ngayon ay smooth kang makakalipat. Ay mabilis kang makakapag-enroll uli, back to zero. Pwede kang mag first year uli sa ibang eskwelahan or ibang kolehiyo. Napakaganda nung nangyari sa iyo. Okay, next question mula ito kay newbie. Okay. Sabi niya ay, uh, ano po kung hindi tinapos ang first year college dahil pandemic? Then nag-enroll sa ibang school as new student. Magkakaproblema po ba kung kasalukuyan ay nasa third year college na siya ngayon? Okay, newbie, may sitwasyon na nangyari sa ating, uh, isa sa ating mga uh, taga-subaybay na kung saan ay umabot na siya ng fourth year college. Nung nasa fourth year na siya, nire-request ngayon ng current o yung kasalukuyan niyang school na i-provide niya na yung mga kopya ng mga documents niya from senior high school. O kaya naman yung mga documents niya kung siya ay nakapag-aral sa ibang eskwelahan. Kung siya ay nakapag-enroll na sa ibang eskwelahan, hanapin lang sa kanya yung T O R o kaya Certificate of Grades. Sasamahan pa, pa ito ng honorable dismissal. Pero kung siya ay nasa from senior high school, hanapin yung card, Form one thirty-eight, uh, Form one thirty-seven, tsaka Certificate of Good Moral Character. In your situation, third year college ka na, baka mamaya kung kailan ka fourth year college, tsaka hanapin nila yung mga documents mo coming from your other colleges. Baka ipapapasa sa'yo yung Certificate of Grades. Sabi mo nga, nakapag first year ka na sa iba. Okay, kung hindi naman yung Certificate of Grades, yung T O R, sasamahan pa ito ng honorable dismissal. Kasi akala nila, you are from senior high school, eh, may bibigay mo yung card, tsaka yung Form one thirty-seven copy, tsaka Certificate of Good Moral Character. Sa pag-aakala ng gano'n, no, na may bibigay mo. Ngayon, huwag ka sana magugulat kung ang uh, hihingi nila sa'yo ay yung Certificate of Grades or T O R coming from your former school. Baka mamaya may mga sabit pa or may mga balanse ka ba niya sa unang school mo, pababayaran din sa'yo, anak yan. So, this serves as a warning for you, ano? Kaya kailangan ngayon pa lang ay mag-inquire ka na or ayusin mo na yung mga documents na kailangan mong ipasa. Ano-ano ba yung mga kailangan mong ipasa? Okay, tandaan mo ha, Certificate of Grades, T O R, coming from your former o yung nakaraan mong college. Hindi na nila ibibigay yung Form one thirty-eight mo or yung card mo na ipinasa mo sa unang college mo. Hindi mo na mahuhugot yun sa unang college mo. Kaya mauobliga ka na ang ibigay mo ay Certificate of Grades o kaya ay T O R.
And request ka na rin ng honorable dismissal. Yan yung mga binabanggit natin na kung saan laging kailangan. Baka umaasa sila na ang ibibigay mo card. Never, never mangyayari yon. Okay? So, maging prepared ka. Let's proceed to the next question. Mula ito kay uh, X. Okay? Sir, first year college po ako. Course, A I T Electrical. Balak ko po sana mag-shift sa susunod na taon. Tapos, pwede po ba na hindi i-add ang subject na wala sa lilipatan kong course? Sana po masagot. So, ang gusto mo mangyari is hindi na i-add yung mga subjects na wala dun sa lilipatan kong course. Okay. Always remember na kung wala yung, kung kulang yung subjects dun sa course na pipiliin mo, hindi yun makukumpleto. Kaya, kung ano yung ikakukumpleto ng course description or yung set of uh, units, yung course nga na tinatawag, ay ipatitake sa'yo lahat yon. Obligado kasi magiging incomplete ka sa lahat, hindi ka mabibigyan ng diploma kung ikaw ay makakagraduate, ano? At lalabas dun sa T O R mo na kulang-kulang. Sana nasagot ko yung tanong mo, no? Next, let's proceed to another question. Mula ito kay Steven King. May paraan pa po ba para makuha ko yung grade twelve card ko kasi balak ko sana lumipat ng school? Natapos po ang first year ng irregular kasi. Natapos po ang first year irregular kasi may mga niretake ako. Ngayon po, gusto ko sana lumipat ng ibang school. Magsisimula ulit ako sa back to zero. Pwede po ba yan? Okay. May mga katanungan tayong ganito, no? Kapag naipasa mo na kasi yung card mo o yung Form one thirty-eight mo sa unang college mo, never na nilang ibibigay sa'yo yan. Never. Kasi this serves as their copy. Hindi nila ibibigay kahit anong mangyari. So, the only thing that you can do is to request for T O R or Certificate of Grades. Kung tatanungin mo naman kung pwede bang kahit kulang, kahit incomplete, magkaka-document uh, ka like T O R or Certificate of Grades? Yes. So, lilitaw naman dyan, kung halimbawa incomplete ka, lilitaw dyan incomplete. Kung ikaw naman ay five or five, lilitaw din dyan sa Certificate of Grades. Mahalaga, meron kang katunayan na nakapag-enroll ka sa ibang college. Ngayon, magagamit mo ito into your next journey. Okay? So, yun ang mahalaga dun. Kung ano naman yung mga bagsak or kung ano yung hindi mo na i-take, kung ano yung kulang, pupunan mo yun sa susunod na college mo. Okay? Sana nasagot ko ito, ano? Last question na tayo. Paano po ba, sir, kung nag-graduate ako ng grade ten at hihinto muna ng pag-aaral ulit? After huminto, may voucher pa rin po ba ako? Okay. Ito, magandang tanong to, ano? Kung ikaw ay may voucher or yung taglay-taglay mo yung scholarship na yan, kung i-stop ka, siguradong yan ay made-deactivate, mawawala yung iyong uh, scholarship or yung voucher na yan coming from our government. Sir, bakit po? Eh kasi nagre-report tayo per semester. Nagre-report yung mga institution na yan per, per semester kung ang estudyante ay pumapasok ba o hindi. At syempre, kung lumitaw sa report nilang wala ka, hindi ka na pumasok, nag-stop ka na, ay mawawala yung voucher na yan. Napakahirap i-re-apply niyan. Napakahirap i-apply niya. Kaya wag mo pababayaan, wag kang maghihinto. Sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Sir, paano ba yan? Napakarami kong mababang grades. Ang bababa, puro pasang-awa po ako. Gusto ko po itong course na pinili ko. Pero pagdating po sa mga exam, pagdating sa mga assessment, mababa po ako. Okay, sasabihin ko sa'yo, kahit mababa ka, kahit pasang-awa yung score mo, walang kwenta yan. Walang kwenta. Bakit ko nasabing walang kwenta? Walang kwenta yan kasi at the end of the school year, kasi at the end of the program, magte-take ka ng board exam. Kukuha ka ng civil service test or examination. Diyan magkakatalo. Baliwala na ang laman ng mga transcript of records mo once na na-obtain mo ang mga ito. Alright. May mga factors kung bakit mababa ang grades mo. May mga factors kung bakit bumabagsak ka minsan, paminsan-minsan. Number one, family status mo. Number two, environment. Number three, learning style. Yung tatlo lang na yan, pag tinandaan mo yan at na-overcome mo yung mga challenges na nakapaloob dyan, ma-obtain mo na yung gusto mo. Okay, to excel in class. To obtain higher grades. So, yun lang naman ang dapat mong tandaan. Huwag kang mainip. Huwag kang matakot na ikaw bumabagsak. Huwag kang matakot na mababa ang nakukuha mong grades. Tuloy lang, laban lang kasi, di ba sabi nga sa inyo, enjoy the journey. Enjoy your time in school. Enjoy your time in school.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.